7 months, sir. Nung malaman ko na na may Benjie na kami. Tapos, 9 months, hiniram niya. Asawa ko, hiniram niya doon sa babae. Pinabaon na naman ng dalawang pante at saka dalawang baru-baruhan niya. Yun ang dala niya sa akin. Ngayon, sa awa ko sa kanya, dahil yung damit niya maliit, maliit na. Yung para bang naawa ako na wala akong galit na. Parang natuwa ba ako na anghel na dumating sa buhay ko.
Sa ngayon, may sarili ng pamilya ang panganay na anak ni Nanay Zenaida. Kaya naman ang tangi niyang kaagapay sa buhay, ang batang itinuring na niyang bunso.
Ang iniisip ko noon, sir, hindi ko pa alam na SPED, special child. Maghahanap na ako ng mapapasukan ko sana nakatulong na maisasama ko siya. Pero nung nalaman ko na special child, sabi ko, ituloy ko ang tindahan ko. Pag uwi ko, may bit-bit ako. Pag nandito ako sa bahay, kahit papaano may bumibili, nakakabenta rin ako. Yun lang ang ikinabubuhay namin noon.
Dahil naigapang niya itong mapag-aral sa mga special education class sa kanilang lugar, katuwang na ni Nanay Zenaida si Benjie sa paghahanap buhay.
Magandang negosyo itong basahan, kaso nga lang wala akong sariling makina. Nagpapatahi ako sa mayroon makina at ito ang inaasahan ko na makakatulong sana sa amin.
Dahil champion kayong mag-ina para sa amin, ito ang inyong magsisilbing tropeyo. Hanggang tenga ang ngiti ng dalawa nang makita ang mga sorpresang naghihintay para sa kanila. Hindi isa, kundi dalawang sewing machine ang iuwi ninyo para sa inyong pinalagong negosyo. Sagot na rin namin ang sangkatutak na sinulid at retaso. Pati ang inyong munting tindahan, ngayon ay mahihitik na sa laman. At para sa ating basketball enthusiast, bagong rubber shoes at bola ang ngayon inyong iyon na. Sadyang espesyal na anak si Benjie para kay Nanay Zenaida. Eh sino pa nga bang 20 anyos na anak ang ganito pa kalambing sa kanyang nanay? Dito sa Araneta Coliseum ang sunod naming tinungo. May laro kasi ang paboritong koponan ni Benjie. Bagamat hindi kami napahintulutan, nakuhanan ng video ang mismong laro, huling-huli naman namin na kumikinang sa tuwa ang mga mata ni Benjie.
Oh! Yan ball!
Oh! Ayun oh! Kuya, kita ka na mga idol ko. Talk N' Text. Talo ka na.
Sino mga nakita mong idol mo na player?
Jimmy Alapag, Alibig, number 11. Uy, mga idol, manalo na kayo. Idol.
How are you? Basta?
Nanonood ako palagi.
Lalo na nang makaharap niya ang star point guard ng kanyang sinusuportahang team.
Ah! Manalo na! 16. 20 po. Wala pa!
Parang araw na sa langit na noon si Benjie. Minsang ikinasama ng loob ni Nanay Zenaida ang pagdating ni Benjie sa relasyon nilang mag-asawa. Sinira kasi nito ang tiwala niya sa taong pinakamamahal. Gayunpaman, nabago ito nang maunawaan ang sitwasyon ni Benjie na napagkaitan ng kalinga ng isang ina. At dito na napagtanto ni Nanay Zenaida ang kanyang papel na gagampanan sa kanyang buhay, ang maging nanay sa isang napaka-espesyal na nilalang.